Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ginmando ni Bacolod City Mayor Albee Benitez ang temporaryo anay nga pagpauntat sang pagpahulam sang salakyan sa syudad sang Bacolod para ma-check. Ini kasunod sa natabo nga pagkatumba sang city bus sa banwa sang Don Salvador Benedicto nga nagresulta sa kamatayon sang isa ka manunudlo. May report si Nico Delfin.
Gin-anunsyo ni Mayor Albee Benitez ang temporaryo nga pag-suspend sang tanan nga request para sa pagpahulam sang government vehicle nga ginapanagian sang syudad. Ini samtang pagasuguran sang katapo sang General Services Office ang pag-audit sang tanan nga mga government vehicle agud mapasiguro nga wala ini sa mga diperensya.
No, I want to be sure nga in tip-top shape gid ang ato nga mga vehicles antes na magpahulam sa mga outsiders.
Kasunod man ini sa ginmando nga pagpangusisa sang alkalde sa natabo nga pagkatumba sang city bus nga nagresulta sa kamatayon sang manunudlo nga si Arlene Verde kag pagkasamad sa 35 pa ka mga pasahero sa Barangay Igmayaan sa banwa sang Don Salvador Benedicto sa nagligad nga Biyernes. Ang nagtais nga brake pad sang bus ang isa sa mga ginapatihan kabangdanan sa pagkadula sang kontrol sang driver sang bus sa nagakurbada kag dulhugon nga bahin sang dalan.
Brake fade.
Brake fade.
So, kung you're on a downhill slope, sige ka brake, no, mainit na siya. So, kung mag-init gani na mga brake pads, madulaan ka sang traction, and ang madanlog na ang brake pad. So, that's the loss of, ano, loss of brakes na ang resulta.
Ginsabat na sang syudad ang medical kag laboratory expenses sa mga napilasan nga pasahero, kadam-an diri mga manunudlo gikan sa Paglaom Village Elementary School sa Barangay Mansilingan. Ang syudad ang magahatag man sang financial assistance sa nalisdan nga pamilya. Nico Delfin para sa Digicast Negros.